Ito na, ito na, tara. Sige, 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 sige. Kalma, chill, chill. Ito, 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 ito. Ah! Bam! Putang ina mo, sabog!
Magaling kang kupal ka.
What the? Grabe naman yun! Sana magamit na natin si Ichigo.
Wala akong pake.
Okay, let's go. Ito na. Sino yun? Ay, hindi yung Shadow Blade ha. Puta. Ayun, Sword Master pala. Sword Master!
Obvious ba?
Ibigay nyo na sa akin ang Sword Master! Ichigo ko na to! Makukuha na kita, Ichigo!
Baka tanga-tanga ka.
Ichigo! <laughs> Yeah! Patay na kayo sa akin ngayon!
OA talaga.
Okay, tara, let's go! Wow! Wow! Tingnan nyo, be! Oy, putragis, kita nyo? Bang! Sus Mariosep!
Tatamahan kita.
Magkakalaman na ngayon. Oh, putragis na yan, boy! Ay! Nako, man! Yeah!
Tayo na, adi kaya ate.
Oh, putang ina, dashing. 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 Bam, bam, bam. Alright. Lang pre, wait lang pre. Attack pre, attack pre, attack pre. Attack pre, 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 attack pre.
Sunod-sunod yung salita mo eh, para kang baril eh.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Na, na, na! Na! Takbo!
Mayabang ka ba?
Sabi ko na nga ba eh, no? Tangina, dash-dash pa lang yun, no? Ah! Tangina mo! Ano ba yung tawag niyo yung ganyan?
May malay ko sa'yo.
Parang magpa-power siya na ganun. Ito, ito, ito. Putang ina, level 3 pa lang ako, pre. Gagi, level 3 pa lang ako, boy. Ah! Wait lang, pre, wait lang, pre. Back, pre, back, pre, back, pre, back, pre. Huwag ka masyadong hot. Just chill, just chill.
Daddy, chill.
Wait lang, wait lang. Kunin ko muna yung buff ko. Kunin ko muna yung buff ko. Ayan, oh. Tingnan mo, pre, oh. Fuck. Pre, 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 dyan. Nasa taas sila, ha. Ito na, ito na. Papunta na dyan.
Talaga, Charmin?
Sige, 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 sige. Tara, tara, tara. Ito na, ito na. Papunta na. Tara, tara, tara. Ito na, ito na, tara. Sige, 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 sige. Kalma, chill, chill. Ito, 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 ito. Ah! Bam! Putang ina mo, sabog!
Magaling kang kupal ka.
What the? Grabe naman yun! Ang lakas, pre! Tumatalon pala yun! Grabe! Kita mo yun?
Obvious ba?
Oh, ito, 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 tara, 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 tara. Ito na, ito na, ito na. Ito, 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 pre. Ito, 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 pre. Tangina, men! Sayang!
Bang! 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 Ay!
Boom deserve.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Pagbigyan niyo ako, pagbigyan niyo ako. Medyo nagkamali tayo doon.
Bobo ka kasi.
Pero I sure return, I sure return. Basta ako, kaya ko to sila.
Ulol.
Chill lang pre, chill lang, chill lang, chill lang. Mamaya lang yan sila, men. Hold the line lang, hold the line, ha?
Tatamahan kita.
Tangina mo, ito, patay ito, patay ito, patay ito. Pak!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Okay, sige, push natin to, push natin to, ha? Objective, objective. Tara, tara, push, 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 push. Tiri lang, turi lang. Nice one.
Ang galing! Ang galing!
Okay, good job, good job, guys. Objective lang, objective lang. Push tayo, objective lang, objective.
Ulol!
Push, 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 objective, objective. Turi down lang tayo. Oy! Warata! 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 Warata!
Ang lakas oh! Oh my God!
Ano ah? Ikaw ah? Warata! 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 Warata!
Lakas mo!
Unbelievable talaga yan, men. Top global to gumagamit eh. Baka Bleach Cat, Ichigo to.
Hindi, wow.
Kahit ngayon ko lang to nagamit, pre. Talagang ubos sila sa akin dito. Tulad niya, no? Oh, mga agaw ka pa ng farm.
Kupal ka kasi.
Ano kayong dalawa kayo, ha? Gagi, siya lang isa, oh. Tangina mo. Andito, pre. Andito, pre. Pre, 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 pre. Sa mid, sa mid, sa mid. Ito, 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 ito. Patay ito sa akin. Patay ito sa akin.
Baka tanga-tanga ka.
Kalma, kalma. Ito, pre, ito, pre, ito, pre, ito, pre. Wataka! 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 Ano? Ano kayo? Ano? Ano? Ano?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ano kayo ngayon? Ano? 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 Ha? Ano? O, ikaw pa, ikaw. Ano, ikaw, ha? Ikaw, ha? Wataka! Wataka, wataka, ha? Takbo! Takbo ka, takbo ka!
Napakatapang muna tao.
Na, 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 na. Ano, ano, ha? Takbuhins pala kayo eh. Mga bulbulins kayo eh, ha? Waraka! O, ano, ha? Gago, min. Oh, min. Sige, sige. Grabe takbo niya, pre, oh. Ah, takbo, takbo, pre. Takbo, pre. Tangina mo, ha? Waraka! Waraka! Ala, ala, ala. Ba, dagan, dagan, bay. Dagan, bay.
Bobo ang puta.
Dagan. Oh, tang ina, killing spree na. It's okay, it's okay lang, it's okay lang, it's okay lang. Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Farm na ba na?
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Farm mo na, pre, farm mo na. Ubusin natin yan sila mamaya. Huwag kayong mag-alala. Nandito ang pinakamalakas. Pinakapugi, pinakamalakas.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Chill lang, chill lang, chill lang, boy, ha. Chill lang, chill lang, chill lang. Ito, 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 ito. Pasok, pasok. Back, eh. Putang ina, back, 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 call, back, call, back, call. Back call, back call! Page ram, putang ina, back call!
Wala na, finish na.
Sus Mariosep! Back call!
Bakal! Bakal!
OA talaga.
Yo. Doon, naubos tayo, pre.
Huwag kayo iiyak.
Hindi, okay lang yan, okay lang yan. Mananalo tayo dito. Kaya to, kaya to. Trust, trust the process. Nagsisimula pa lang ang digmaan.
Tang ina mo, pare.
Tara, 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 tara. Ito na, ito na, ito na. Pre, nandito sila, pre, oh. Nandito, pre, nandito, pre. Sige, pre. Putang ina, nasan kayo?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hindi, kaya to. Hanggat may pag-asa, may pag-asa, be. Ano ba to? Oy, nandito sila, pre, ah. Nandito sila, pre. Andito sila, pre. Ayun na, ayun na, ayun na. Ala. Ah! Putang ina, takbo! Dagan, dagan! Tang ina, G. Hala ka. Hala. Hala, bakit tayo natalo?
Bobo ka kasi.
Agay, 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 putang ina mo!
Wala na, finish na.
Putang ina, patay na naman ako. Talo tayo. First time na lang ang mga magamit si Ichigo, matalo pa!
May pagkamukhang burot ka kasi.
Putang ina, plus ilang. Ako yung MVP, oh!
Wala kaming pakialam!
Na-scam yata ako ng mga kasama ko eh. Sinadya nilang magpatalo para mapahiya ko. Nagsabwatan sila. Nararamdaman ko nagsabwatan sila. Sinadya nila magpatalo, pre.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Yan yung masama eh. Ako yung MVP. Oo, yung iba letter C. Hindi naman niya ganyan yung score ni Nico. Sinadya mo talaga magpatalo kayo eh.